Ayun mga gawiks, ngayon ay mayroon tayong pattern, no, sa paggawa ng tsinilas. Ito yung nilagyan natin ng right. So right ito at ito yung left. So ito yung galing doon sa ating ginawa na pag-restoration sa ating lumang tsinilas. Gumawa tayo ng pattern para makagawa tayo ng bago. So ito ngayon mga gawiks ay ating umpisa, no. Yan. So ito yung gagawin natin, gugupitin natin yan. Yan. So siyempre yan ang pattern ay sundan lang muna natin yan. Para makagawa tayo ng bago. So yan ay right, kaya sulatan natin ng right ito mga gawiks para hindi tayo malito, no. Yan, right. So dahil sa itong isang pirasong balat na tila ay hindi magkasya, so dito tayo sa kabila, no. Yan, ito kasi mga gawiks ay ritaso lang natin itong nabibili doon sa Marikina City, no. So yan, maganda, maganda yung pagka-yari ay ano ng balat. So dahil sa right yon ay sa kaliwa naman tayo. So yan, yun ang kaliwa mga gawiks. Tingnan natin kung saan banda ang mas maganda. Yan. So kapag ka maliit na masyado yung mga ating kapirasong balat, no, pwede naman natin yan i-style natin, no, pagdugtong-dugtongin natin. So itong ating entrada ay isang piraso lang, pwede naman to hati-hatiin, gagawing dalawa, gagawing tatlo, para yung mga balat na hindi kasya sa isang buo na entrada ay pwede nating magawa, maidugtong-dugtong. So pwede natin tong hatiin, ganyan, pwede ring hatiin dito. So yan. So ngayon ito yung kaliwa, yan ay ating gugupitin ngayon mga gawiks, no. So yan na yung entrada natin. So gugupitin na natin ngayon to. So ito mga gawiks, tayo ay mag-start na maggupit, no. Ito yung ating entrada, no, na gagawin at mayroon na tayong pattern, may guhit na, kaya gugupitin na natin. So yan.
So ito na mga mga gawiks, nakabuo na tayo, nakagawa na tayo ng entrada, no. Ayan. So ito yung right, ito yung left. Ayan. So ito yung ating pattern na ginamit. At ngayon naman mga gawiks, ay dito naman tayo. Gagawa tayo ng insole. Yan, magupit naman tayo rito. Ito naman yung ihanda natin sapagkat ready na nga yung entrada natin, no. At siyempre ito mga gawiks, papatahian natin dyan. Yan, dito sa mga gilid, may tahi yan.
Super nag-enjoy kami.
So ito na ngayon mga gawiks yung insole natin, no, na dikit na natin. So ngayon ay gupitin natin. At siyempre babalutan natin yan mga gawiks. Ito yung balot niya, no. Babalot natin mamaya pagkatapos gupit.
Sa'yo.
So yan na mga gawiks, no, nalagyan na natin ng pandikit, no. Antayin lang muna natin saglit matuyo ng konti para makapit. So yan na mga gawiks, idikit na natin, no. Yan. So ito na yung insole natin. Okay na yan mga gawiks, tayo ay magupit na, no. Babalutin na natin to mamaya. Lagyan lang muna natin ng rugby paligid. So ito na nga yun mga gawiks, lagyan na natin to ng cement o rugby sa paikot. Yan, para mabalot na natin, no.
So yan na mga gawiks. Balot-balot na tayo. Ayan. Balutin na natin. So ayan na mga gawiks. Pwede na natin idikit to. Ayan. Para bukas ay ready na para sa ating pagtatahi, no. So ayan na. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating entrada, no. Yan ay ating butas-butasan dito yung kanyang strap para matahi na natin. So kailangan mga gawiks may panser, pambutas para bilog yung butas. Para hindi siya mapunit, no. Okay na mga gawiks, tahi na lang tayo, tahi. Ayan, ready na. Tahiin na lang natin to. Ito na ngayon mga gawiks, dito tayo mag-start na mag-tahi, no, dahil sa maliwanag dito, inabutan na nga, madilim na nga tayo nagtrabaho mga gawiks. So ganito lang ang pagtahi niyan mga gawiks, kukunin lang natin yung isang side, no. Hatiin lang natin tong sinulid. So yan. So ito yung entrada niya mga gawiks na ating ilalagay at mayroon naman tayong tanda dyan, no. Mayroon tayong marking, ayan, para sa ating pagtahi.
So ganito lang ang ating ginagawa, no. Yan, kunin lang natin yan. Pagkatapos niyan mga gawiks ay pasok natin tong isa, no. Yan. Sabay hila. At siyempre dito higpitan natin to. Yan, dito sa una kailangan mahigpit yan para hindi mabaklas. So ipagpatuloy ko lang mga gawiks yung pagtahi, no, para matapos na natin to. So mabilis lang, madali lang ang paggawa nito mga gawiks pagka ito yung lagi mong ginagawa, no. Saka siyempre, ah, di naman to mabilisan, di madalian. Ang importante, tama yung ating gawa. Hindi tayo magkamali. So yan na mga gawiks, natahi na natin hanggang matapos to lahat, no. Yan. So ayan na mga gawiks, nakatapos na tayo sa isang gawi, no, sa kaliwa. Ayan, napaikot na natin yung tahi niya. Kanina sa ating pag-start at hanggang sa ngayon, ito na yung last. Last natin tusok sa butas. Ayan. Kukunin, kukunin, ayan, kukunin. At siyempre ilalak dito. Ayan, hilain. At ito, ganito mga gawiks, para hindi na itatali, no, ilalak lang dito. Yan, iipit. So yan, iipit ko lang. Yan mga gawiks, sabay hila, papasok sa ilalim. Yan, tapos itong dulo mga gawiks, kukunin ko yan, ilabas ko dito. Yan, dito magputol sa ilalim. So yan mga gawiks, nakatapos na tayo sa isa, no. Ito na naman yung kanan. Yan, kanan naman ang tahiin natin para matapos na natin yung isang pares. So yan na mga gawiks, no. Matatapos na natin, isang butas na lang, yung kanan na side. Yung kaliwa kanina at ito yung kanan na matapos natin. Ito na yung huli. So yan ay tapos na tayo, no. So yan ang ating nagawa, isang pares na leather na black tsinilas. So ayan.
So yan na mga gawiks, tayo'y nakatapos na, no? Isang pares. Yan. So yan ang ating natapos. Yes, yahoo, bye bye. Tayo'y nakatapos ng isang pares na slipper. So yan na nga ang ating nagawa, no? Yan, tayo'y nakatapos ng isang pares na gawa natin, sariling gawa. Yan. Wow. So yun mga gawiks, bye bye, yahoo!